Pinaunlakan ng mga opisyal ng Department of Health ang imbitasyon ng Independent Commission for Infrastructure I C I. Dito ay inilatag ang mga susunod na hakbang hinggil sa mga napaulat na super health centers na nakatenga lang at hindi napapakinabangan. Live mula sa Taguig, si Juan Antonio, una sa balita. Juan?
Zay, humarap si Health Secretary Ted Herbosa kasama ang ilang matataas na opisyal ng Department of Health sa isinagawang Interagency Coordination Meeting dito sa Independent Commission for Infrastructure. Sa pagpupulong, inilatag ang mga susunod na hakbangin na gagawin ng Department of Health katuwang ang I C I. Dito'y, uh, dito'y inihayag ng I C I ang kanilang suporta sa pagpapatuloy na investigasyon na pinapangunahan ng Department of Health. Ayon sa kalihim, matapos ang pagpupulong ay ipagpapatuloy ng D O H ang pag-iikot sa iba't ibang bahagi ng bansa para masigurong nagagamit ang mga pampublikong pasilidad na gawa ng D O H. Sa pinakahuling datos mula sa two hundred ninety-seven ay umabot pa sa mahigit tatlong daan ang bilang ng mga super health center na nanatiling tinitingnan ng ahensya, kung saan karamihan dito ay nananatiling sarado pa o hindi pa napapakinabangan ng publiko. Bahagi rin sa rekomendasyon ng I C I ay ang pag-activate ng D O H sa Citizens Participation Audit sa pagsasagawa ng inspeksyon kung saan mismong taong bayan ang magsusumbong sa ahensya hinggil sa mga health center na nakatenga pa o hindi pa rin nagagamit ng publiko. Zay, ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, uh, ipagpapatuloy nila ang pagsasagawa ng case build-up bago tuluyang magsampa ng kaso sa Ombudsman o sa Sandiganbayan. Yan muna ang pinakahuling kaganapan dito sa I C I. Balik sa inyo dyan.